Ano yan?
Alam mo yan? Ito one karat yun.
Wow, one karat diamond.
Diamond yun.
Diamond, one karat.
Bago to, bago Damascus yun.
Oh, Damascus na bracelet.
Damascus, pambabae, bracelet, may palawit siya.
Magkano yan ngayon?
Magkaiba ba sila ng bigat? Pero starting din two forty-five plus labor fifteen, tapos tax.
Oh, yun na rin. Parang bolt dito. Per gram to, pre, no price?
Ay, hindi, naka-price yan.
At,
Yan, ito Turkish design.
ayan.
Sinsing, iba walang sinsing.
Magkano yung per gram ngayon, friend?
Yung sa twenty-one K, ito two forty-five, pero labor niya medyo mataas konti.
Yan.
Alam mo yan? Ito one karat yun.
Wow, one karat diamond.
Diamond yun.
Diamond, one karat diamond daw ito, sabi.
Ito, may raffle kami bukas sa Lunes.
Ba yun panalunan?
Mm, ito yung certificate niya.
Wow, ito yung may certificate na napatunay na original.
Mm. Original talaga yun.
Ayan.
Tapos ito maglaban namin kasi yung Ramadan, di ba may raffle kami ng iPhone, apat.
Hindi na.
Every week merong isa.
Oh.
Ngayon, yung hindi nanalo sa iPhone, sinasalin namin ngayon sa Diamond. Sa lahat, oh.
Oh, ito. So guys, pag hindi ka nanalo sa iPhone, may pag-asa pa. Manalo kayo ng diamond na one karat.
Ah, may pag-asa pa sila ng Diamond one karat.
Talagang wow!
Talaga, eh, tama rin yun.
Dito from Star.
Certificate niyan.
Oh, from Star Jewelry, original.
Saan ka pa?
Ayan, saan ka pa, libre na.
<laughs>
Ayan, marami kayong mapanalunan din.
Isa lang nanalo dyan, isa lang.
Isa lang?
Sino kaya swerte, hindi ko alam.
Baka yung, baka yung na-recruit ko nakaraan.
<laughs> Swerte-swerte lang talaga.
Yung matagal na kabili. Ayan, pang yung laman lang.
Hindi, nung Ramadan lang. Ramadan lang yun. Mm.
Oo. Talaga, wow.
Yan ang regalo namin sa masuki namin.
From,
Dahil matagal na sila bumili. Pero swerte-swerte lang sila talaga yan. Mm. Pero every month, meron kami raffle, pero iba yon.
ganun.
Hindi ganito.
Oh, yan. Parang bolt dito. Per gram to, pre, no price?
Ay, hindi, naka-price yan.
At two hundred lang to guys. two hundred yung,
Hindi, three hundred yung, ano, yung malaki. Ito yung medyo maliit na one seventy-five.
ay, oh, dito guys, ito yung mga babagong mga design sa mga earrings. Ayan, kung gusto nyo panoorin yung video, ayan, follow nyo si Wow Renz T V. Ayan, from Star Jewelry. So, nagpaalam tayo mag-video dito guys.
Hi, guys!
Ayan. Mabait yung mga nagbabantay dito. Guys, ito yung mga bagong ano dito.
Mm, bago to, bago Damascus yun.
Uh, Damascus na bracelet.
Damascus, pambabae, bracelet, may palawit siya.
Magkano yan ngayon?
Magkaiba ba sila ng bigat? Pero starting din two forty-five plus labor fifteen, tapos tax.
Oh, yun, narinig na natin guys ha. Ito yun.
Kasi depende sa labor, merong ten, merong fifteen, merong ano, merong twenty.
Oh.
Mm, depende sa ano niya.
Oh, dito yan sa Star Jewelry. So kung kaya magandang investment to, ito na yung bilhin ninyo kaysa iPhone, masisira. Pag bibili ka dito, may coupon kayo, may pag-asa kayong manalo ng raffle ng Diamond one karat.
Raffle ng diamond.
So lang yan po. five forty-five, ngayon three seventy-five. Isang set na yan, may Jordan. Ayan, Jordan, Finland, kasama niyan three ninety-five riyals. Ayan po yan, dito po yan sa Star Jewelry. Ito yon.
Wow. Magaling to magtagalog si Idol.
Ano yung design yan?
Dito, yung may mga kabayan din dito.
Anong design ng lalo mo? Ah. <laughs>
<laughs>
Yan, ito Turkish design.
Ayan, Turkish design, libre na ngayon.
Yan. <laughs> Ayan, maraming design din yan. Ayan, ah.
Uh,
Ito yung iba, may singsing, yung iba walang singsing.
magkano yung per gram ngayon, friend?
Yung sa twenty-one K, ito two forty-five, pero labor niya medyo mataas konti.
Talagang mataas ngayon ang presyo ng gold, kaya magandang investment, bilhin nyo na. Kung gusto nyo bilhin ng gold, huwag nyo kalimutan dito sa Star Jewelry, number one. Maraming Pilipino.
Number one talaga yan.
So dito, o yan.
Di ba nakaraan, kita mo, ang dami na dito, ang bracelet.
Uh, dami dito.
Wala na, ito na maubos na lahat.
Yung nakaraan guys, dami tong bracelet.
Oh.
O, tingnan mo na ubos.
Nawala na, ubos na lahat.
Ayan, kasi napakaganda dito bumili, mabait pa yung nagbabantay. Ayan, may, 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 uh, may, uh, ayan, parang inchik lang, tubo-tubo, plus may heartthrob pa yun, oh, yun.
Ito parang inchik eh. Maliit na tubo, masaya na. At least may customer, may iba laging items.
Ayan, celebrity yan.
Abdullah, meron ma. Ala, barok pa ng sumero. Ano kaya sumero?
Dito tayo ngayon, update after Ramadan guys.
Yes.
Nato na yung Ramadan na ngayon. Back.
Tapos sa Ramadan, pero may tuloy pa rin ang promo, sale.
Ay, ayan.
Tuloy-tuloy pa rin. Buong taon yun.
Ayan, dito tara, panoorin natin.